Na itatao sa tuya ni Isko Cardasa kan Malilipot, Albay.
Tabaco, salamat sa imo. Narumduman ko kang nagduman ako sa isla. Magayon asin nag-iimat-imat gari mga mata. Ang mga ilaw nagikan sa syudad makadagka. Tabaco palan ito, ano ang mga oro istorya. Saday pa ako, gusto ko kuta duman mag-star. Kung aram ta sana, asin kung sisay ang maka-esplikar. Hain asin tawi ako nin tabak, ta ako ang matigbas. Kairiba sukbit sa iksan, sa inambaga magrabas. Pero ngunyan iba na talaga ang natapurakan. Makalibong nagsasarabatan, gari mga kawatan. Masigkat, malisto, asin nagtatalubo ta madudunong. Iyan ang rinsal kang memorya, dainanggad nagtutunong. Binaga sa kahoy asin pinukpok kang matagas na bakal. Ngani makahaman ning magayon suda idaa matukal. Taiyo ang ladawan kung sain nagpoon ang mga istorya. Sa tagdo ning hinang, sa tagdo ning dugo ang kairiba. Dangdang ang lawas asin pasmado ang mga kalamias. Sa kada bikyaw, sa kada hagbok, iyo ang minalaudas. Kang init asin gabat na minahugpa sa init kang mulye. Ngunyan kadakol ng mga sikad-sikad sa kada kalye. Lumunad ka sa kong abaga, ikasakong dadarahon. Duman sa patudumanan asin sarong aldaw papaugmahon. Kang gayon kang syudad, hudo, huto, tudo kontore o halangkaw. Makulog sa liog, sa katatangad, maray lugod magtukaw. Pero nata na dawit ang mga istorya sa rawit-dawit. Digdi sa syudad nin pagkamuot, uya minaulakit. Kang suanoy sumang antigong tataramo na nahaman. Kang poderosong parasurat sa inmambaga mapaduman. Dakol pero ang hapot nata hain na baya baga sinda. Nata ginadanta tahuli wara nang naaraman na siya. Pero ang ito kang rawit-dawit yaon pala bason baga. Sumay maihatod na mga ideya asin kadakol na istorya.
Pero namundag sa ngunyan ang sarong taga Malilipot. Warang iba si Isko hanap ang tataramong pagkamuot. Sabi baga kung ika ang parasurat, istorya, ika ang bida, kayang saluhon ng bulalakaw sa mga tema o obra. Kayang bilangon ng uran sa pagkaudtong tagiste, arog kaan ang mga parasurat ning rawit-dawit daing imposible. Tradisyonal na rawit-dawit ang sakong mga panurat, sudai na daa magbabago ang mga ideya maliliwat. Pero daray kan sakong marinsal na memorya, liliwaton taliliwaton suday ako makakulog ning kapwa. Ang hapot ko natap ako nagsurat ning maski ano, ang rason nga ni makasangaw ang sakong talento. Takong ilaog ko sana ini sa sarong lumang sako, kahirak man ki Isko mayaman sa mga komposisyon. Sa paagi kang rawit-dawit lambat sa inman na nasyon. Sa ngunyan uya tabi ako ng ngapudan, ang sakong ideya, Tabaco, salamat sa imo, ika, sinda, kamo ang sakong kairiba. Daing untok, daing pundo ang sakong mga rawit-dawit, mintras may buhay magsusurat, asin dadarahon ko ini sa langit. Sa giraray, sa gabos, dakulang pasalamat, gikan tabi sa sarong parasurat.
Sa giraray, iyan si uh, Isko Candasa na taga uh, Malilipot. Uh, igwa digding na uh, nag-text na uh, nagpapasalamat sinda ta igwa sindang nadangog na mga rawit-dawit buda kanta uh, saro sa para, saro hali sa sarong uh, paradangog sa uh, San Juan. Pwede nga manigding sarong uh, nag-text na nag nag uh, pasalamat uh, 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 nagpapabati sa mga taga uh, mga militante uh, family. Uh, and uh, igwa pa kisarong uh, rawit-dawit sa to na maano si uh, mababasahon ni uh, uh, Joanne from uh, Amando Cope College.
Militante family.
Giraray.
Okay.
Sa Gilayon ni Richard D. Madrelejos. Sa Gilayon, hinanap ko ang lyabi kan tokador. Madangog sana ang mga sinurat mo sako, kaito. Hinanap ko ang lyabi kan motor. Parongon sana ang hamot kan lugar na enot kitang nagkugusan. Hinanap ko ang lyabi kan motel. Mateon sana ang malipot na espasyo kan enot na kita nagduutan. Hinanap ko ang lyabi kan simbahan, namitan sana ang siram kan sumpaan sa hampangan ni Gugurang. Hinanap ko ang lyabi kan harong, kita ang mga salampating daing takot magpalaom.
Alagad kang hinanap ko an lyabe kan kotse. Aw nata inio, kuminakan, kuminaturog, kuminarigos, buminulos sa bako miman na harong. An simbag mo sako, narautan ki tambutso, an makina nagkaralayo, rida nagkaorotso, dai nang gas na reserbado. Kaya tulos ang sabi ko, an lyabe kan sakong puso, sakuya nang itatago. Bae mo na pagpadabaon sa masunod, kun may masunod sa gilayon.
An Pagbutas ni Jaime Jesus Uy Borlagdan. Pag nabubutod na sa paruotrong bagay, bakong minaot mo man na magtukaw sa tampi kan dagat, isuka an gabos na piot sa kahiwasan, hanguso ng kahiwasan, muya mong kagan ki dagat an sa imong daghan. Ay, pero ang pagbutas, garo pagluwas, hali sa nasusulong harong, haloy na tinipon pasiring sa maawot na haloy pigraraot. Pag hinampang mo ang dagat, digdi sa tampi kang kinaban, tatalikudan mo ang mailaw na karnabal kung sain saro kang serkerong nagtutulay sa alambre oro aldaw. Paano na sa mga palakpak? Paano na sungara na may patenteng nagkikimat-kimat? Pero nabubutod ka na sa paruotrong bagay, muya mong kagan kidagat an sa imong daghan. Kung siring, dangugon mo muna ako. Mantang pigpupusa ko ang sadiri sa basod, dangugon mo muna ako, mantang pigpupugulan ang ikog ko kan baybay. Dangugon mo ako. Taarog ako kaini minagibong kahiwasan. Ang kada pagbalik sa hinalean, garo enot na pag-abot sa padumanan. Ang kada paghali, garo may babayaan na dai na babalikan. An arog ka na relihiyon, kaipuhan mo nang dangugon. Bago mo ako mauton, dangugon mo muna kung kaya mong ipalis ang dawa sarong tagdo ko sa sa imong daghan, buda pahukulon ining arog kaini.
Pagtanyog sa radyo.
Kun Bicolano ka, magbikol ka.
Mabutya lunad sa hamot kamburak na atang sa mga gadan. Tulong tuktok sa pinto na pag pinuksan, waraman, waraman. Sa bangging hararo minahayaan mga ayam. Pag siya napaparong isa sa iyang babawiyon, halibang bang na ito minatugdon. Minatugdon. Kaya kita sa pagkalingaw, nagtitiripon ki kung ano-ano, Durulak sa pirak, poder, kasangkapan. Dai aram na dai man sana ini madadara pag-abot kan aldaw kan siringilan, kan siringilan, kan siringilan, kan siringilan. Kan siringilan. Daing herak na parakua, daing pig-akong suhol ang bulsa, daing kagadanan na sugo kan langit asin daga. Dai nasusuhulan, dai nadadaya, daing herak na parakua. Daing pintong kaya siyang sarahan, daing bitis na kaya siyang dulagan, daing armas na kaya siyang magadan. Daing pintong kaya siyang sarahan, daing bitis na kaya siyang dulagan, daing armas na kaya magadan. Ang saiyang guguyudon, daing sayumang maitataram.
Ayan tabi ang kagadanan kang Crear Bathala. Sarop man ang bandang taga Tabaco. Ah, ngunyan mapaaram na kita. May akong pasalamatan muna sa tuyang mga nagkatuwang buda kaapil sa pagtanyog.
Ay, Jim, bago kita mag ano, bago kita magpaaram. Ano mapaaram ka na kita? Dahil pa man.
Mapasalamat muna kita tadi.
Ah, sige, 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 sige.
Ta, kasi bago pa kita dito, kita nagpasalamat.
Ah, sige, sige.
May akong pasalamatan si uh, Miss Nilda Borlagdan kang New York, uh, ang Imprentados Ad, ang F J Praxidio Junk Shop dyan sa Pawa, Tabaco City. Si Alvin Ibanez, uh, si Kuling Bermil kang Pixel Reborn, sa gabos na establishmento na naka-tune in ngunyan, arog kang Ebanes daan ni, na kung sa inyo si Raywell Madrilejos. Uh, sa mga yaon man sa One Radio Online, arog ki Eileen, nangungumusta siya. Kumusta ko lang po gabos na taga Tabaco, especially sa family kong taga-Pawa, ang Brizuela family, Borlagdan, Uy Dollar family. Oh, good luck da sa tuya. Halian kay uh, halian kay Eileen from England.
Yari ka pamilya mo ang polo.
Okay. Uh, may ako mapasalamatan ng Tabaco City Divisions Office, uh, five J Fitness Gym, uh, Chuck's Internet Shop. Sa mga yaon sa One Radio Online, buda sa mga nag-like kan pagtanyog sa radyo sa F B fan page. Nadagtabi nindo ang enot na pagtanyog sa radyo ngunyan na Disyembre kwatro, dos mil diyes.
Mabutya lunad sa hamot kan burak na atang sa mga gadan.
Dahil ta paglingawan na daing mamakulog sa sadiritang kultura kundi kita man sana.
Tulong tuktok sa pinto na pag pinuksan, waraman, waraman.
Buda an enot na sinyal kang kultura iyon tataramon.
Sa bangging hararom, hinahayag, hinahayag.
Kaya kung Bicolano ka, magbikol ka.
Parong sa sa iyang
Padanayon, padabaon, gamiton ang sadiring tataramon. Ngunyan na. Initabi si Jim Paul Borlagdan, kay riba ko si Richard Madrilejos, si Giovanni Buen, Budaan Banwa, Kultura, Buda Artes kan Tabaco. Minapadyos mabalo sa Endogabos sa paghinanyog. Sa otro Sabado naman, alas sais kan pagkamanggi, kita magtaranyugan. Digdi sa pagtanyog sa radyo. Bayaan ko kamo kay sarong kanta, hali sa bandang Jim Paul Borlagdan. Ah, ang apod kay ni, turog na ang gabos. Marina Banggi.
Okay.